What's up, guys? Yan ang aking mami. Kumakain siya.
Sarap ko ang pakidilis na ito.
<laughs> Ang ulam po niya ay, ayan, Dilis.
Dilis.
Tapos sinawsaw niya sa suka. Tapos meron po siyang kape. Black coffee ang iniinom niya. Ayan siya. <laughs> Paborito daw po niya yung dilis. <laughs> Paano mo naging paborito ang dilis, Nay?
Ay, masarap.
Ah, masarap daw. <laughs> Bakit masarap?
Ay, pagkain yan.
Ah, dahil pagkain. May pagpipilian ka bang ibang ulam?
Mayroon.
Ano?
Karneng baboy, karneng manok.
Nasaan?
Wala.
<laughs>
Nakainan.
Na kay Kuya Inan. Pala ibig sabihin yung pagpipili ang baboy, guys, nasa palengke pa. What? <laughs> Kaya, Oh, wala pang pambili.
Wala pang pambili.
Kaya dilis lang daw po muna.
Tiis muna dito.
<laughs> Tiis, tiis.
Kahirap ng buhay.